Check tayo dito. Kakain tayo dito. Mang Ambo, check natin. Tapos o-order lang tayo. Maliit lang to, kakain tayo ng pansit. Medyo luma yung setup niya. Oh. Nung pala ito, may mga billiard. Ito yung simbahan ng una. Maganda siya talaga. nineteen ano to? Dati nakalagay na nineteen nineteen. Dark side. Maganda yung malalaking mga...
Gutom ka na.
Yung gutom na gutom ka na, oh. Sige, game. Tayo magpe-prepare. One, two, one, two, three. Dito, kakain tayo dito. Hello po! Stand out sa kalinisan corner. Mang Ambo, check natin.
Gcash po. Meron, meron.
Check mo baka meron siyang sotanghon, oh. Tapos o-order lang tayo. Maliit lang to, kakain tayo ng pansit. Medyo luma yung setup niya, oh. Ano? Kakain tayo dito. Yung alin daw? Chuba plain?
Ano
Ano yung chuba?
Wala na kami sweet and sour. Plain lang na may sauce. Nakahiwalay naman si sauce.
Apo, kakain kami dito.
Ah, wala na lang sili.
Separate ko lang po yung sili. Apo, dito ka. Kakain muna kami. Later. Lang siya, oh.
Ano ba? Ibig sabihin ko sa
Ito na ako.
Meron ba ko? Ay! Meron muna.
Ayoko sa isang araw.
Ano?
Sotanghon lang.
Kano karami yun? Chicken sotanghon. Chicken sotanghon.
Hindi, pansit. Yung pangalan pansit pero sotanghon lang siya.
May sabaw?
Wala. Iba yung chicken sotanghon.
Uh, tapos, ano yung uwi mo?
Yung sa asado, ulam natin bukas. Tsaka tuba.
Wala mo mamaya.
Hindi ko pa alam.
Ba't hindi ka pa bumili dyan?
Hindi, holiday doon.
Ha?
Yung ano, yung asado, kaya yung tuba nga. Mag-order pa ako ng pansit. Para bukas hindi na.
Dada. May Peking. Hindi ako magkain dun din. Masikip ako. Nasisikipan ako dyan. Pansit Lukman Peking. Pansit Peking na lang. O tanong mo kung anong difference na baka mamaya mababa lang namin dyan.
Ano?
Hindi gusto ko yung ano, Mickey.
Sige na lang. Ang dami nun.
What do you mean regular saka special?
Kung ano yung excited.
Gano'ng karami?
Ay, di ba alam ko yung special kayo ng Peking?
Mga three to four pa siya.
Ano po yung tinatawag ng
Regular.
Ang regular, yung may sahog lang, special mas maraming sahog, tsaka ang gulay niya, repolyo, ganun. Unlike ang ano, sayote.
Special po.
Regular. Special, ayan.
Yun po yung take out. Pa-priority muna po yung sa sotanghon. Nung pala ito, may mga billiard. Kokonti, you know, may mga halaman <laughs> sila maliliit. Tapos, mga setup luma. Maganda naman. Titikman natin yung kanyang pansit. Nag-take out. Kakain namin ay sotanghon. Ayan o. Tapos, Peking chuba. Ano daw?
breaded pork?
Breaded pork.
Sabi sa Facebook eh,
Tapos, ano ba yung isa?
ay, yung asado.
Asado.
Mix asado. Yun ang bestseller namin.
Ayun po.
May laman loob siya.
Yun naman pala, eh, meron palang special card.
Kasi alam ko ang asado sa Division, nakasabit.
Wala po kayong ano, siopaw? Ha? Stand out sa kalinisan. Sino? Si Mayor?
Sandali.
Kahit nasa ko.
Ha? Eh, yung saging-saging na binili namin na nakuha kahapon, yung nagabanatan. Ang ganda niya. Pero yung kinuha natin na bilog, ayun, ibang saging-saging ito yun. Ang ganda nito ah. Ayun.
Sabi niya yung
Picture tayo dali. Game. One, two. Kain tayo ng kain. Eh, luto. Eh, eh yung simbahan ng una, oh.
Yan.
Ito, tinan mo.
Yung sabi niya.
Ito yung simbahan ng una, oh. Maganda siya talaga. nineteen ano to? Dati nakalagay na nineteen nineteen. Dark side. Maganda yung malalaking mga... Ganito yung bintana namin sa kota, mama.
Saan yung mga ganun?
Natanggal na yun at nasira. Ay, may mga harang na gano'n, oh. Yung mga copies. Yung sinauna.
Yung sa yung
Ano
yung sinabi kasi sila nila mama.
Ano kaya kung si Kuya? Kamusta yung halaman niyo? Oh. Dito na yung pagkain dito. Hindi dito ba? Ah, kaya na ako lang. Ay na! Wow, may takot na dali.
Yung gutom ka na.
Yung gutom na gutom ka na, oh. Sige, game. Tayo magpe-prepare.
Tinidor mo to, malaki.
Kakain tayo. Thank you po.
Yan, tayo. Matatagal yun.
Ate.
Ay, hindi pala.
Two. One, two, three.
Ay, hindi ata gabi. Hindi mo sa akin Ay, oo. Ano
Mm.
Hmm.
Mm. Ayun, ayaw. Ay.
Masarap to daw.
Ito tayo. Kumain. Kasama ito. One, two. Ay, nahalo ko ba ito? Ano ito?
Sa bituka. Ano sotanghon kaya nila, ano? Yung brand. Kasi sotanghon natin, madaling malabsak.
Saan ka Manila ang gawa mo?
Okay.
Kaya kakain tayo. Sarap. Mm.
Masarap ito?
Mm.
Ano ito?
Yeah, masarap po. Ayan, no? Kasama si Mayora. Tara, kakain tayo. Ayun, no? Sotanghon, nag-crave kasi kami ng sotanghon. So, tara, kain tayo. May mga gulay naman siya, oh. Actually, meron siyang lechon. Tapos, anong gulay? Ayan, no? Kain tayo mga kapatid. Ayan, no? Meron siyang, anong tawag dito? Squid, no? Ayan, no? Pwede na din, sino gusto ng sotanghon? Nga nga, Mayora, nga nga. Nga nga. Nga nga. Ayan, no? Nga nga.
Actually, nagki-craving po ako na kanina ng ano, ng tawag nito. And then maya-maya si Mayora, sabi niya, may nakita daw siya dito na pansitan, ayan oh, doon. Kaya sabi ko, sige, go, go tayo, susubukan natin.
Tagal ako na.
Masarap, masarap siya. Hmm, di ba? Sulit na sulit. Ayan po, oh. Yung mga mahilig sa pansit, nag-order tayo ng take out para mamaya sa pauwi. Pagkain. Tsaka bukas sa morning, walang pasok yung mga bata. Ayan oh. Nga nga, nga nga. Nga nga. Oh, oh, oh. <laughs> May langaw. Ayan. Kain tayo mga kapatid. See you guys later na. Later! Kain muna tayo!
Sige, tagal ako. Hindi na ako makakain ng
Ang oras na? four thirty. Hmm? Ano pala ito?
Ano?
Meron na ako. Kain na tayo. Nababay na tayo. Bye-bye!